Magandang hapon mga ka-O F W. Tapos na po tayo sa trabaho ngayon. Ah, pero aalis pa po tayo kasi meron tayong isang kababayan na uuwi ngayon ng ano ng Pilipinas. Babalik sa kanyang pamilya. So pupuntahan po natin siya para maihatid natin sa airport. Update ko kayo mamaya. Bye. Guys, nandito na nga po tayo sa sasakyan at uh, pupuntahan na po natin yung ating kaibigan na magbabalik bayan. Tara po. Ayan na siya guys, oh. Naghihintay na siya. Hello, pe! <laughs> Uwing-uwi ka na! <laughs> Yan, samahan natin siya sa airport. <laughs> Sige, sakay mo na yung gamit mo. <laughs>
Kanino? Ay, yung bago ko ah.
Ha?
Kanino? Yung bago ko.
Oh, bag yan. Okay. Ayan na yung mga gamit mo.
Oo.
Yes. Sakay mo na. Tara na, abante. Ayan, yung gamit niya.
Uwi na tayo.
Ayan mga ka-O F W. Ito yung napakasarap na part sa isang O F W, yung ihahatid ka na sa airport para makabalik sa bansa. At uh, dito may lagay sa loob, baka umulan. Yan, para sigurado. Yan, dyan. Tapos doon ka na sa unahan umupo. Di po ba mga ka-O F W, ito yung part na napakasarap sa pakiramdam. Yung ihahatid ka na sa airport, magbabakasyon ka, at uh, makakapiling mo na yung iyong mga mahal sa buhay. Yan. Siya, yan po yung ating kaibigan, kabayan, kasama sa trabaho na ating ihahatid.
Wala, uwi na tayo.
Tara guys, pupunta muna tayo sa airport. Update namin kayo mamaya. Bye-bye! Anong pakiramdam pagka ganyang pabakasyon na?
Ha, sarap.
<laughs> Yung <laughs> yung ihahatid ka na sa airport.
Four years straight. Oo.
Ha?
Masaya na ako kasi
<laughs> Kakabog, kakabog-kabog ba yung dibdib mo?
hindi na ano, oh, hindi na babalik sa Saudi.
<laughs> Huwag mo muna sabihin hindi ka na babalik ng Saudi.
<laughs> Ito, pahinga muna.
Bata ka pa. Oo. Pahinga muna. Diba?
Pag ano, Ay,
تمام.
Aywa, aywa.
سكيت بيبسي پنج ريال seven up.
Yes. Seven, seven up, hina P, P, P.
Seven up Pepsi.
Kabir.
وما في سجير.
Ah, Sagir P. Tara guys. Ya, ihahatid muna natin si si Kabayan. Ah, dito pong baba. Nasisilaw ako. At ah, nakailan taong ka pong?
nine years.
Nine years. Yan.
Walang ipon.
<laughs> Ganun talaga, ganun talaga ang O F W. So, siya ngayon ay magbabalik bansa sa atin. Yan. Ihatid natin siya sa ngayon sa airport. Hmm. Sabi na nga niya, ito yung part na napakasarap sa pakiramdam pagka babalik ka na sa sarili mong bansa. Di po ba? O, yun lamang guys, dahil magdadrive muna tayo papuntang airport. Hatid natin siya. Bye-bye! Yan. <clears throat> Mga ka-O F W. Marami din tayo mga ka-O F W na pauwi ngayon, no? Pauwi na doon sa ating sariling bansa. Ayan, sila ate. Ayan. Pauwi na sila. Uh, sabay, ito sila kabayan. Ayan. Mga ka-O F W natin. Mga uuwi na yan. Ayan, basta mga Pilipino yan. Ayan, dito rin yan sasakay. Philippine Airlines. Riyadh, Manila. Ayan, ang haba, ang haba ng pila, oh. Mm. six P M po ang flight nila. Mm. Sila kabayan. Ayan na si Alpi. Ayan. Nasa check-in na po yung aking kaibigan. Ayun. Sana hindi siya nag-over luggage. Okay na lahat. Sige na. Doon ka na sa ano? Sa doon. Sa immigration. Sa immigration. Ilagay mo sa likod mo to. Sa immigration.
Immigration.
Ayun, immigration ka na. Ha?
Ant antayin ko lang yung ano.
Oo, maghintay ka na doon sa loob. Sa loob ka na maghintay, ha?
Ah, sige.
Ah, sige na.
Thank you.
Oh, na, bye-bye. Bye-bye na, ha? Ingat ka. Oh, ayan. Bye-bye. Ingat po. Sige na. Oh, bye-bye. Kaway. Pasok ka na dito. Dito, dito, Toy. Alpi.